What is religion? Ano nga ba ang relihiyon? Para saan nga ba ang relihiyon? How should we understand it in light of the Christian faith? Ang study na ito ay galing sa material ni Pastor Noel Espinosa na talakayan sa Biblia, Bible Study Outline sa sari-saring paksa para sa pag-eebanghelyo. At ang tatalakayin natin ngayon ay usapang relihiyon. Diyos Ama, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon ng pag-aaral at hinihiling namin na bigyan mo po kami ng kaliwanagan sa usapin ng relihiyon. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ano nga ba ang relihiyon? May iba't ibang mga definitions tungkol sa religion, pero they all revolve ab- about and around doctrines, tungkol ito sa mga doktrina, tungkol ito sa supernatural, tungkol ito sa kung ano yung nire-regard natin as holy, as sacred, as absolute, spiritual, divine, or worthy ng ating special reverence. Pumapatungkol din ito sa mga sets of doctrines or collections of beliefs kung saan paano natin i-deal yung mga ultimate concerns sa buhay katulad ng kasalanan, tungkol ng tungkol sa kamatayan, tungkol sa moralidad. Religion tells us about a tells us and teaches us about sets of organized beliefs, practices, o kaya naman mga sistema kung paano tayo dapat sumamba tungkol sa isang supernatural being. Pero kailangan nating bigyang diin na ang lahat ng mga tao ay merong pinapahayag na religion. Hindi man lahat ay under ng isang institutionalized, formal religion, pero lahat tayo ay may pinaniniwalaan tungkol sa mga nabanggit natin. Pwedeng kaugnay ito, member ka talaga, formally uh, associated ka sa isang religious organization. O kaya naman, pwedeng mga pansariling paniniwala, mga private sets of beliefs about God, about worship, about the ultimate uh, questions in our lives. Relihiyon pa rin yan kahit hindi ka kabilang sa isang organisadong institusyon. Eh, kabilang din dito, maging yung mga nagsasabi na wala silang dinodiyos, wala daw silang relihiyon. In fact, they have, they are under a religion. Hindi nga lang formal, hindi nga lang uh, institutional. Pero yung mga tinatawag na atheist, hindi naniniwala sa Diyos, may paniniwala sila tungkol sa mga usapin na yan. Maging mga agnostic, mga hindi sigurado kung may Diyos o walang Diyos, may mga sets of beliefs sila tungkol sa mga nabanggit natin.
Ngayon, ano ang papel ng religion sa buhay ng tao? What is the purpose? What is the place of religion in the life of man? Maraming iba't ibang mga maling pananaw kung papaano iniisip kung ano ang religion. Una na dyan ay yung modernistic na position. Iniisip nila, iniisip ng modernong tao, na dahil minana lang natin ang relihiyon sa mga sinaunang panahon, ibig sabihin dapat na natin itong bitawan. Yan ay malaking kahambugan. That is arrogance and boastfulness ng modern man. Dahil hindi lahat ng sinauna, hindi lahat ng ancient ay dapat nating bitawan. Dahil lang meron tayong mga makabagong isipan o makabagong mga teknolohiya. Isinasabi ng posisyon na to na mas bago ay mas superior, ang mas luma ay mas inferior. Lahat ba ng makabago ay sinasagot o kayang sagutin yung mga persisting problems katulad ng kamatayan? May sagot na ba tayo sa panahon natin tungkol sa kamatayan? May sagot na ba tayo ngayon tungkol maging sa peace, sa kapayapaan? Meron ba tayong sagot ngayon kung paano mapipigilan yung kasamaan ng tao? Yan yung mga pervasive questions. Yan yung mga ultimate questions na maging ang modern man, we struggle in maraming panahon pa nga, mas lumalala pa yung pag-iisip natin tungkol dito. Yung mga problema na to. And uh, the, the ancient people have grappled with this as well. Kaya hindi ibig sabihin na sinauna ay dapat nang bitawan. Hindi ibig sabihin na luma ng relihiyon ay dapat na itong bitawan. Hindi lahat ng hindi lahat ng luma ay dapat na uh, i-give up. Uh, ganun din maling pananaw tungkol sa usaping religion ay yung psychological position na ang religion daw ay panglusot lang sa gusot, eh, pangsagot lang ito kapag may mga problema sa buhay. Ginagamit yung relihiyosong paraan, mga religious methods, imbes na gamitan ng personal na pagsusumikap yung mga personal nilang mga uh, problema. Eh, iniisip ng marami kapag may problema sila sa pera, eh, relihiyon ang sagot, problema sa pag-aasawa, relihiyon ang sagot, problema sa pamilya, relihiyon ang sagot. May, may mga uh, sense na katotohanan doon, pero maraming mga relihiyon ang mali ang tinuturo tungkol dyan. Marami ring nagkakaganito. Ay sinasabi sa kanila, magbigay lang kayo ng pera sa amin, sa church namin, at dodoble, magiging triple yung pera nyo.
Pananalapi niyo, hindi na kayo maghihirap. Magbigay lang kayo ng pera, ng donation sa amin, eh, magiging maganda na ang marriage mo. Magiging maayos na ang mga anak mo. Imbes na magkaroon ng personal na pagsisikap doon sa mga bagay na to ginagawang panghalili. Uh, pero alalahanin din natin na marami ring mga relihiyoso na hindi pumupunta sa relihiyon para sa mga yan bilang uh, pangsagot sa mga personal nilang problema. Kaya huwag natin isipin na ang relihiyon exclusively ay ganito, kahit na maraming gumagawa nito. Eh, si Karl Marx naman, sabi niya, ang religion daw is the opium of the masses. Ito daw ay drugs. Ang religion daw ay drugs ng mga uh, mahihirap. Ginagamit daw ng mga naghihirap yung relihiyon bilang pangpasarap sa buhay. Tumatakas sila doon sa kahirapan, uh, mga problema sa bahay, uh, kaya sila pupunta ng church para mawala ang problema nila, uh, problema nila sa kanilang pamilya, problema nila sa kanilang trabaho. Imbis, uh, imbis na gawa nito ng paraan, pupunta sa church para makalimutan yung mga problema ngayon. Uh, eh, totoong may ganyan naman talagang sense, no? Uh, pumupunta sa mga relihiyon para uh, makalimutan bilang escape para doon sa mga personal nilang mga uh, pinagdaraanan. Pero sabi ni Pastor Noel, eh, mas nalalantad daw yung pagka-opium, pagiging drugs ng komunismo. Si Karl Marx kasi yung nagsabi niyan. Kaya uh, pinupush niya yung communistic agenda, at sa communistic agenda, there is no place for religion. And communism itself became a religion. Eh, hindi totoo na, na escapism ang totoong religion. Kaya mga ilan lang ito sa mga maling pananaw tungkol sa relihiyon. Eh ano naman yung turo ng Biblia tungkol sa relihiyon ng mga makasalanan? Uh, we should remember na, na nilikha tayo ayon sa image of God according to the Imago Dei, Genesis one twenty-six following, uh, Psalm eight verse four following. Pero kahit nilikha ang tao according to the image of God, we still remained sinners. Eh, tayo ay may kasalanan. Kaya yung image of God na nasa atin ay nasira. It was marred.
So, image bearers tayo ng Diyos, at the same time, sinners tayo. Ibig sabihin, meron tayong kamalayan sa Diyos, pero ayaw natin dun sa Diyos na kilala natin. And friends, that is where man-made religion began. Kailan nagsimula ang man-made religion? It started there sa Genesis three. Ang mga false religions, ang mga man-made religions ay nandyan sa Genesis chapter three. Simula nang maging makasalanan ng tao, nagtayo na siya ng sarili niyang mga paniniwala, sarili niyang katotohanan, sarili niyang gawa-gawang kathang isip. Kailangan na makita natin yung relasyon natin sa Diyos bilang magde-define kung bakit nagkaganito ang relihiyon, bakit ganito ang itsura ng relihiyon sa panahon natin. Kaya pag tinatanong tayo, why are there so many religions? Bakit sobrang daming relihiyon ngayon? Sino ba ang tama? Sino ba ang totoo? Eh, dito papasok yung sagot kung sino tayo sa harapan ng Diyos. Kaya maraming religion because people know there is a God to be worshipped. Maraming relihiyon kasi alam nila, nakatatak sa puso't isipan nila bilang image bearers na God is to be worshipped. However, at the same time, alam nilang may Diyos na dapat sambahin. At the same time, ayaw nila yung totoong Diyos na yon. That's why man-made religion were created. False religion sprouted everywhere. Ganyan ang nangyari sa kasulatan. Pagkatapos na pagkatapos ng pagbagsak sa kasalanan, nagsulputan na na parang kabuti yung mga maling relihiyon. Hanggang ngayon, ang daming maling relihiyon dahil sa kasalanan. Kaya kailangan nating tignan yung religion biblically na ito yung pakapang paghahanap ng tao sa Diyos. Sa Acts chapter seventeen, verse twenty-two to thirty, we see here the Apostle Paul uh, preaching to the people of Areopagus dun sa Athens, at dito ginamit niya yung isang rebulto. Ang daming idols sa Athens. At may isang rebulto doon na may inscription nakalagay, to the unknown God. To the unknown God. Alam nila na may Diyos, pero malabo sa kanila kung sino yung Diyos na yon. Dahil sa kasalanan. Pero alam nila na merong Diyos. Ang dami nilang Diyos at na iniisip ng mga taga-Athens na baka may nakaligtaan pa sila.
Pero pinahayag ni Apostle Paul kung sino yung totoong Diyos, yung Diyos na gumawa ng langit at ng lupa, yung Diyos na gumawa ng mundo at ng lahat ng bagay, yung Diyos na hindi nakatira sa mga templo na gawa ng tao, yung Diyos na hindi kinakailangan ang serbisyo ng tao kung hindi siya mismo nagbibigay ng, ng hininga, ng buhay, ng lahat-lahat. Na siya mismo yung nagbibigay sa bawat mga bansa ng buhay, na siya mismo yung nagtatakda ng mga hangganan, na siya mismo yung nagbibigay ng lahat ng meron sila. In Him we live and move and have our being. Ito yung Diyos na pinapangaral ni Apostle Paul. At ito rin yung Diyos na kung kanino ignorante sila. They're ignorant dito sa tunay na Diyos na to. Kaya ito'y pakapang paghanap ng tao sa Diyos. At tinawag ito na kamangmangan. Walang ibang nagpahayag ng tunay na Diyos kung hindi si Hesu Kristo. This is the mission of the Lord Jesus Christ. He came on earth. He is God incarnate to reveal who God truly is. That He is Father, Son, and Holy Spirit. One God in three persons. Glorious and blessed Trinity. Trinity and unity and unity in Trinity. The blessed oneness and the blessed threeness. Dito kay Jesus lang matatagpuan yung tamang pagkilala sa kung sino ang Diyos. John chapter seventeen, I came for them to know you, Father. Eh, dyan ipinakilala ni Jesus. Kaya walang ibang paraan kung papaanong makalapit sa tunay na Diyos kung hindi sa pamamagitan lang ni Hesu Kristo. Kaya ang panawagan ni Apostle Paul is for them, for the people in Areopagus, na to repent of their religion, to repent of their false religions. At ganun din yung, relihi- yung relihiyon, ito rin yung pagtakas ng tao sa Diyos. Romans one twenty to twenty-three. Pinakita dito na sinusuppress ng tao yung katotohanan na alam nila, alam nilang may Diyos, pero what did they do? They settled doon sa creation. They settled dun sa mga idols instead of seeking the true God. Okay na yan. Okay na, nasambahin na lang natin itong mga Diyos-Diyosan. Kaya yan ay pagbaluktot sa katotohanan ng Diyos. Yan ay pamumuhay sa kamalian. Yung religion mismo na alam nilang may Diyos, kaya nila tinayo, yun din mismo ang ginagamit nila para takasan ng Diyos. Okay na yan. Okay na basta may sinasamba. Okay na to dahil dito ako lumaki sa relihiyon na to. Okay na yan.
I have given God my due. At least may winorship ako. At least may sinamba ako. That's fine. Ang ibig sabihin nun, dahil sinusuppress kung ano yung katotohanan na binigay ng Diyos sa puso instead of seeking the true God. At ang mangyayari sa lahat ng false religion ay wawasakin ito ng Diyos. God will destroy and will punish and will condemn all the man-made religion that is outside of Christ, outside of the true gospel of the Lord Jesus Christ. Kaya sana, eh, huwag tayong makontento sa relihiyon na kinabibilangan natin o kaya naman sa relihiyon na pinapractice natin privately kung hindi magkaroon tayo ng tamang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, that we believe and repent and seek the truth through the cross of the Lord Jesus Christ. He is the way to the Father. He is the truth of the Father, and He is the life of all those who believe in Him. Eh, eh, namatay siya sa krus ng Kalbaryo para ipakita kung sino ang dapat sambahin, para ipamalas kung nakanino ang kaligtasan, para ipahatid kung nasaan ang solusyon sa kasalanan, kamatayan, at ang daan patungo sa Diyos. Ama namin, lumalapit kami sa inyo ngayon ng may pagsusumamo na ang mga makapakinig nito ay mahamon sa usapin ng relihiyon at mapag-isipan namin ito, maging catalyst pa lang ito ng mas malalim pang mga pag-aaral tungkol sa relihiyon. Uh, we praise you and we glorify you in the name of your beloved Son, Jesus. Amen.